December twenty-one.
Namamatay. Namamatay ang outdoor. Check natin ito. Kaya lang pong pa, ang hindi maganda sa pagkaka-install na to, kadikit yung fittings dito. Ala po bang hollow block dati re?
Oh, wala dati.
Ah, kaya sila na ano.
Kakakabit lang kahapon.
Bago lang yan eh.
Kakakabit lang namin kahapon.
Ayun. Problema na ipit yung fittings dito, oh.
Gumagawa.
Medyo mahirap siya sa maintenance.
Pwede naman tanggalin eh.
Okay.
Kakakabit lang naman yung kahapon.
Ayun, may nakita tayong langis. Oh, may laman pa. Pero may langis dito eh. Oh. Ano bubuksan to?
Kaya po ba kumandar? Andarin na po natin, ma'am. Sa
Natin kung may supply. thirty volts. Bagsak yung kuryente nila.
Yan.
Opo, thirty volts lang. Kanina nagto two twenty to.
Yan.
Opo. Mukhang may problema yung saksakan, yung pinakikita namin. Ngayon, gumamit kami ng extension muna. Ayan, extension. Saksak muna. Pansamantala lang po ito, ma'am. Gumana naman siya. Magtuloy-tuloy na sana para ano, yun lang sana problema.
Yung, yung, yung ano? Yung sa may
Magana?
Papakis mo may supply niya rito.
two point four ampere na siya. Gumana. Saksakan lang ito. Ayan o. Oh, saksakan ito. Nagkakaproblema yung saksakan nila. Ay, lumalamig na yan, no?
Ito, malamig na siya.
After three months, nag-ano naman siya.
Ayan, no? Nag three point nine, magpo four ampere na. Good na to. Ayan, good na yan. Problema lang yung ano.